Ayan yung ano.
Adam ah.
Ayan, San Luis Food Bazaar. Ginawa na nilang ganyan guys. Dati hindi naman, simpleng ano lang. Ano ba yun?
Kala ko, lasal na.
Talipapa, nakokonti ang nagtitinda. Pero ngayon, ayan, ganyan, ganyan na siya. Sige, tara, pasukin natin.
Mawing!
Wait lang.
May truck. Ito, ang bagal naman mag-drive.
Ayun, yung ano, kabilang ano, doon ang parking.
Mama yan! Idadating nga lang eh.
Matatawid kami guys.
Tara na.
Eh, ayan, dito ng fruit stand nila. Magandang ayos ngayon ng pan na, ano yun? Food Bazaar. Ang dami ng mga tinda nila. Beo, anong tinda doon? Wala pa masyado kasi napaaga yata kami. Doon kina Ramos. Anong bibilhin natin? Naarawan yung mga pagkain nila, oh. Hi, Sally. Ano to, hinog ng saging mo? Pwede na ito?
Mabili ka. Mabili ka na.
May boundary daw.
Andun na.
O, ayan, ang lalaki ng saging, Davao.
82.
Cinta na. La, la, la. Apat ko. Ano yun na?
Sige, pili ka lang. Ayan, ang calamari. Yung squid. Ito na yung sauce niya, oh.
Malakas pa rin kaya tutugo.
Maanghang? Magkano ang isa dyan, Manong?
50 ka.
Ang isa?
1/4. Ito, 50 lang ngayon, malaki yan. Grade.
Chicken. Ito yung mga soda, buo ano nila, guys.
Ay, wala.
Wala eh.
Ano soda din flavor?
Tapos dito naman, ayan, dito tayo sa, ayan yung mga flavor.
Soda din flavor.
Sayang nung opening, hindi tayo nakapunta dito, ano. Ito pala yun. Ay, iyan na pala. Yan na yan. <laughs> So, try natin guys ang blue lemonade. Masyado kaming napaaga guys.
White.
Ayan, mga inihaw. Anyhow. Ito yung shawarma.
Bili mo kuya doon. Bili mo doon ng kuya na <coughs> pugo.
Dragon fruit.
Ayun yung itlog.
35.
Mura na ngayon 35, inaraw-araw na tayo na.
Inaraw-araw ha. May isda kami kasing ano.
Manamis-namis ang lasa.
Ayan, talong.
45, 45.
Huwag mo pakialam, baka masirap mo wala.
Wala na. Dun sa banda ron naman ng isdaan. Ayun. Pero hindi na tayo pupunta doon. Dito na sila nagtitinda. Oh.
Sana kalati pala dito eh.
Bangus.
Yellow pin, sandaan ng kalahati ito, pang dito, panghigang.
Galunggong po, kuya, bangus.
Sa malalaki, 240 ho sa malalaki.
Ang pepresko ng ano nila.
Dito, 200 sa maliliit. Ilan? Kalahati ho sa malalaki.
Ito, may isda pa dito. Ganda ng mga
Yellow pin po. Lagit leg.
Namaya, ka?
Bili tayo sandaan lang kalahati din yung dito.